Mapagpalang araw, Pilipinas, isang magandang araw po, lalawigan ng Marinduque. Tayo po ngayon ay live na live dito sa bahagi ng Mogpog Central School, dito po sa bayan ng Mogpog, para naman alamin kung ano yung pinakahuling kaganapan dito sa Mogpog, kaugnay po nitong nangyayaring eleksyon twenty twenty-two. At dito po sa Mogpog Central, mga kababayan, eh, meron pong apat na barangay ang dito ay boboto. Ah, kabilang po dito ang Market Site, ang Villa Mendez, ang Dulong Bayan at ang Barangay Gitnang Bayan. At dito po nga sa aking likuran ay inaasahan na boboto o dito magka-cast ng vote ang ating ngayong kasalukuyang bokal at ang Vice Gov-, uh, Vice Governor aspirant na si Bokal Adeline Angeles na tubong Mogpog. At mga kababayan, mapapansin po ninyo dito sa aking likuran, eh, medyo mahaba-haba na rin po ang pila, bagamat napakaganda po ng panahon ngayon, hindi ganun kainit kumpara sa ibang lugar na ating mga napuntahan. Ano ho, ah, mga kababayan, susubukan po natin humingi ng panayam dun sa ilang mga nakapila dito para alamin kung ano ba yung kanilang nararamdaman sa oras na ito. Tara ho, mga kababayan. Ayan, meron tayong nakita dito, kakilala natin mga kababayan, ano? Ayan, ah, magandang araw po. Live na live tayo sa Marinduque News Network at sa Lucky seven Channel three.
Hello po. Good morning po.
Ayan, first time voter po ba tayo?
Yes po, first time voter po.
Balita ko, kakauwi nyo lang ba?
Um, yes po, actually, kakauwi ko lang po last Saturday lang po. Actually, kaga- kahapon lang po.
Ayan. O bakit ano, bakit pinili mong umuwi at mag, uh, bumoto ngayong araw ng halalan?
Kasi every vote counts po eh. Yun, yun yung pinakang mindset ko talaga na iniisip every time na meron ako nakikitang election, kahit saan pa man yun, kahit dito pa man sa, Phil- sa Philippines or international pa man.
Ayan. Ah, bilang first time voter ka, ano ba yung hinahanap mo sa ah, mga kandidato na iyong pipiliin?
Um, unang-una po yung uh, someone who can give us the ano, ang tawag nito, yung transparency, of course. Yan ang una, isa sa pinakamagandang factors. Um, pangalawa is, syempre kailangan patriotic ka. And pangatlo, um, hindi mo ka- ah, hindi naman kasi kailangan maging perpekto tayo. Ang kailangan lang talaga eh marunong ka makisama rin sa mga tao. Ganun.
Ayan, sa ngayon ba habang nag-uusap tayo, meron ka na bang listahan o or I mean, handa na ba yung mga iboboto mo?
Yes po, nandito na lahat yung nasa, <laughs> nasa phone ko lahat and um, nakapag-research na rin ako regarding doon and lahat po ng mga ano nila, ng mga track record nila and lahat ng mga plataforma at kung ano pa man.
Ayan, bilang pangwakas, ano, ano yung mga mensahe mo naman sa ating mga kababayan na nakatutok, lalong-lalo na doon sa mga katulad nating kabataan na first time na boboto ngayon?
Um, eto lang po.
Hindi lang tayo bumoboto para sa sarili natin, bumoboto tayo para sa buong bansa. Yun lang po.
Ayan. Maraming maraming salamat. Ano nga ulit ang pangalan?
Um, John Vincent Natagok.
Ayan. Maraming maraming salamat, uh, John Vincent Natagok. Ano, uh, dito po mga kababayan sa gawing likuran ko, eh, napakarami pa rin hong mga pumipila at ipakita natin yung mga kababayan natin doon, no, no? Yung mga kababayan natin na handang-handang maghintay para mag-cast ng kanilang boto ngayong araw ng halalan. Ayan, muli po mga kababayan, ano, dito po boboto si Bokal Adeline Angeles. Bagamat hindi po natin nakukumpirma pa kung nakaboto na po ba o pupunta pa lamang dito sapagkat kararating din lamang po natin pa dito sa field. Pero ganun pa man po, eh, bibigyan po namin kayo mga kababayan ng pinakasariwang kaganapan pa rin uh, dito sa Mogpog Central School. Muli po, uh, ito pong Mogpog Central School, eh, may apat po na mga barangay ang boboto dito. Uh, unang-una ho, muli, ang taga-market site, ang barangay Gitnang Bayan, Dulong Bayan, at saka Villa Mendez. Kaya po para sa ating mga kababayan na mga nanonood ngayon, dun sa mga hindi po alam kung saan sila boboto, eh, pwede nyo hong bisitahin ang, ang COMELEC website para naman i-locate yung inyong mga kani-kaniyang mga presinto. Ayan, ito po muna ang ating pinakasariwang kaganapan dito sa ating bayan, sa bayan ho ng Mogpog. Uh, tayo po muna ay pansamandaling magpapaalam para bigyang daan yung ating mga kaibigan na nandiyan naman sa iba pang bahagi dito sa ating lalawigan. At again po, yan po ang pinakahuling kaganapan. Uh, ako pa rin po si R J Montenegro, nagbabalita para sa Pulso ng Puso, ang Eleksyon twenty twenty-two.